Hi! Yan, ngayon, ano? Ah, di ba? Yung mga, na, yung mga nakaraang buwan, ah, napagdesisyonan natin na sa nanay, meron tayong savings, di ba? Tama? Yung nanay, nag-start sila noong July fourteen, two thousand twenty-four. O, two thousand twenty-four kasi matatapos na yung two thousand twenty-four. Sa bata naman, ah, nag-start sila ng August. O, so August na sila nag-start. Unahin muna natin yung sa mga nanay. So ito, may konting explanation dito kung bakit yung iba is uh, may natira ng may natira na ano na lang, uh, medyo uh, hundreds, ganun kasi kapag ka may mga emergency, ito yung pinakamaganda sa may savings sila. Pagka naglalaro tayo, may mga sponsors tayo, nilalagay nila doon, di ba? So, pinaka-the best yun. Tapos, kapag uh, kailangan nila ng pera, kailangan nila ng emergency, kung ano-ano, kasi pera naman nila yon, pwede sila humugot doon sa savings nila. So, ang mga iba dito, kaya ganito dahil nahugot nila yung kanilang savings. Pero, nagte-thank you ako kasi nag-effort kayo dahil para sa ditong ano, bagay. Okay? So, kahit na sabihin natin one hundred ang natira dito, okay pa rin. At least, pagbubutihin nyo pa sa next year, two thousand twenty-five. Okay? Yan, at uh, syempre, nagte-thank you ako especially kay Auntie kasi uh, mula nung March hanggang March, uh, March, sorry, basta March hanggang itong November kasi December hindi na po yung ano nila. So meron silang tigpa five hundred lagi, di ba? Napakalaking tulong nun para naidadagdag nila sa savings nila. So thank you, thank you talaga kay Auntie kasi ang laki ng part niya dito sa mga savings ng mga kids. Okay? Pero unahin ko muna sa mga nanay. Okay? Ano, uh, babanggitin ko dito yung amount. Uh, maliit man o malaki, ang importante ay meron tayong savings. Okay? Tapos, nakipag-promise ako dati na kung sino yung pinakamataas, nanay, dadagdagan ko siya ng five hundred, ganun din sa bata. Okay? Yon. Ah, unahin natin si Nanay Suping. Mag-uumpisa tayo dito sa pinakamababa, pataas. Okay? Nanay Suping. Halika, nanay. Okay lang yan, nanay, kasi si Nanay Suping, sa totoo lang, marami yung mga savings, halos lahat naman sila. Yun nga lang, nahuhugot nila, o, diba? So, yun yung pinaka, pinakamaganda kapag may savings sila. Meron sila nahuhugot anytime. Okay? So, kahit na one hundred lang ang natira kay nanay, importante, meron siyang savings, di ba nanay? Ang laki ng naihugot mo yung mga nakaraan ng emergency, di ba? Okay, nanay, one hundred pesos. Dito ka lang muna, nanay. Ang susunod natin, si nanay is number thirteen. thirteen kasi sila, thirteen, number thirteen si nanay. So, number twelve is si Nanay Ilang, two hundred pesos. Oh, yan si nanay. Halika, nanay. Yan, in-explain ko na kasi siyempre baka magtaka yung iba, bakit kaya medyo maliit, eh, gano'n. Pero hindi. Alam yan ng mga nanay na kapag nagkaroon sila ng uh, emergency, nahuhugot nila yung kanilang pera. So, nanay, ito nanay, graduate ka na nanay! two hundred! Masaya pa rin si nanay. Okay, number eleven, si Nanay Laning, seven hundred pesos. Okay, halika nanay.
Okay. Tapos, ang susunod natin ay si Nanay Mads, eight hundred pesos. Okay. Salamat kasi uh, any amount, basta may savings, napakalaking bagay. Okay? Si Nanay Guning, one thousand pesos. one thousand pesos si Nanay Guning. Okay? Tapos, si Nanay Lutgard, one thousand two hundred. Ayan guys, kagaya niyo, dito ka nanay. Nakikita niyo naman, nagagandahan yung mga nanay natin. Explain ko lang din. Yan ay kanilang pinaghirapan. Pwede nila yan, kagaya niya, may mga nagpariban. Kasi, kasi hindi, totoo to. Na, nakakatawa siya pero nakaka-proud kasi nagkakaroon sila ng savings para sa sarili nila. Kung hindi man mabigyan ng mga asawa nila, at least meron silang savings, di ba? Oh, yun ang malaki. Kaya palakpakan natin sila. Yan savings nila ay para sa sarili nila yan. So, nakakatuwa na may nakakapagpariban. Sino nakapagpariban, nanay? Ito, inutang pa yata. Ang number seven nga natin si Nanay Jo. Halika, Nanay Jo. Yun. two thousand three hundred fifty pesos! Nanay, yan si Nanay siguro matira dyan one thousand something. Ay, utang niya na yata yung kanyang ano. O yun, Nanay, pumunta ka na doon, Nanay. Siyempre, palaki tayo ng palaki. Number six! Si Nanay Tiring, two thousand five hundred pesos. Okay, thank you, thank you. Ah, uh, palaki, palaki na palaki ang mga savings natin. Uy, sabi ni Nanay, sa wakas, naghulog ako ng July, nakuha ko ng December. Okay, Nanay, two thousand five hundred pesos, okay. Tapos, yan, sumama din si Missus kasi kahit hindi siya naglalaro, meron siyang uh, nakukuha mga sponsor, sinulog niya, three thousand pesos! Number five. Okay, top four na tayo. Si Nanay Ana, na laging nakakajackpot dati, siguro inulog ko si Nanay Ana. Oh. Nanay Ana, four thousand! Okay, si Nanay Ana. Halika, Nanay. Uy, pwede ka naman gano'n, Nanay. Magpa-patient. Tapos, yan. Ito, inaano ko lang guys, ini-explain ko, ah, kumbaga, yung mga nakukuha nila, yung mga, hindi lang sa games, may mga sponsors kasi sila. Mula nung mga matagal na August, ah, July, pero yung iba hinabol pa rin nila, so medyo malaki talaga yung iba. Si Nanay Lori, five thousand three hundred pesos. Okay, five thousand three hundred pesos. Oh, Nanay, top three. Okay. Number three, si Nanay. Tama. Si Nanay Isay ang number two at nakaipon siya ng seven thousand pesos. Palakpakan natin si Nanay. Okay, kasi dahil number two siya, ah, tatanungin ko siya kung saan niya, kunwari ito, makukuha. Ay, kung saan niya magagamit. Halika, Nanay. Nanay, anong gagawin mo sa seven thousand? Ano pagbibili mo?
Ito po, sir, ay tatago ko po to para pag kailangan ko po ng pera, may mahugot po ako.
In short, savings. Ganun pa rin. <laughs> Oh, galing nanay. Okay, ang top one natin ay si Nanay Lynn. Halika, Nanay. Okay. Si Nanay Lynn, hindi naman lingid sa inyong kaalaman na grabe ang mga jackpatan niyan dati. Nako, si Nanay Lynn, top one, nakakuha siya, nakaipon siya ng fourteen thousand five hundred fifty pesos. Okay? Mga nakaraan naman, nakita nyo yung mga sponsors nila. Meron yung mga kila Auntie, kila Ma'am Amy, tapos yung kay uh, Tito Noli, Tita Vilma dati, tapos yung mga jackpot niya, dito talaga nag-base si Nanay plus five hundred pesos sa'yo, Nanay.
Anong masasabi mo na? Ikaw ang nangunguna at uh, saan mo gagamitin yan, nanay, yung ano?
Para sa pag-aaral ng panganay ko, sir.
Oh, yun.
Kasi, kasi magka-college na siya. Ano, mahirap na yung mahal.
Oh, mahal ang tuition. Okay. So, thank you, nanay. Malaking gamit, malaking bagay ang pag-iipon talaga ni nanay para sa kanyang anak. Okay, grabe nanay. Thank you, thank you. So, yun nga, uh, siguro, uh, yun nga, yung sa January namin, medyo sa sobrang busy namin, alam nyo naman, di ba? Medyo nag-stop kami sa palaro dahil nag-focus talaga kami dito sa Christmas party. Pag January, continue tayo, mag-start ulit tayo, okay? Para mas marami tayong uh, masisave. Oh, kagaya niyan, pagka meron tayong sinave, meron tayong mahuhugot. Okay, thank you, thank you, nanay. Yan. Dito naman tayo, pagkatapos na nanay, dito naman tayo sa mga anak natin, sa mga kids. Wow, palakpakan naman natin. Ngayon, mag ano sila? Ah, ilan ba sila? seventeen? Oh, yan, seventeen. So, mag-i-start ulit tayo sa mababa hanggang sa pinaka-top one na nakaipon ng pinakamalaki. So, uh, mag-i-start tayo kay, wait lang, si Ijo, si Catherine, ay nagkaroon sila ng emergency na which is si Nanay Suping ay nagkaroon ng sakit. So, nahugot nila yung kanilang savings na which is parang one three sa isa kay Catherine is, ay kay Ijo, one six yata kay one three kay Catherine, one six kay Ijo. So, uh, yun nga, dahil nag-effort talaga sila na nag-ipon, so syempre wala na sana sila matatanggap. Pero, ito, uh, binibigyan sila ni Auntie ng tig one thousand pesos plus dadagdagan natin ng tig five hundred para mabuo ng tig one thousand five hundred pesos na sila. Oh, salamat Auntie. Okay, Catherine, Ijo, halika kayo, Catherine saka si Ijo. Yan, si Ijo. <laughs> Ano niya, kumbaga, na, napaluha siya sa, ano, kumbaga, napaluha siya sa nangyari dahil uh, hindi pa rin niya ini-expect na meron siya matatanggap, pero na dahil kay Auntie, oh, di ba? Sobrang bait ni Auntie, sobrang, ako, ako rin mismo nabibigla ako na, na yun nga, uh, nababanggit ko din naman sa kanila yung mga savings, ganon. So, nang dahil sa kanya, maliban sa mga allowance nila, oh, binibigyan pa siya ng, sila ng tig one thousand plus tig five hundred sa akin. So, makakuha sila ng tig one thousand five hundred pesos. Okay. Uh, Kuya Ijo, yan, gusto mo na. Yan. Atras ka dito, babe. Tapos, syempre, seventeen sila. Ah, ito na. Sila yung pinaka ano. Tapos, number, ano ito na susunod? Number fourteen. O, fifteen, si Kuya Inse. Okay, Inse, one thousand five hundred sixty pesos. Okay, okay. Sa, sa, ni Kuya Ijo. Tapos, ang susunod natin ay si Andrea. Okay? Uh, si Andrea, nakikita niyo naman po, madalang siya sa games, pero kasama siya doon sa sponsors ni Auntie, tigpa five hundred every month. Pero, minsan, ano siya? Halika ate. Minsan, ano ba kasi? Nananalo siya ng fifty, nagbibigay sa akin ng twenty. O, meron pa siyang pambaon, may savings pa siya. So, nakaipon siya ng one thousand eight hundred twenty-five pesos.
Okay? Tapos ang susunod natin ay si Ate Nining. Okay, si Ate Nining ay two thousand pesos. Okay, palaki na tayo ng palaki. two thousand na. Tapos, number twelve, Sheila May. Sheila May is two thousand one hundred thirty-three pesos. Okay, ate. Doon sa bandang likod niya, ate, medyo matangkad ka. Okay, next, number eleven, Kat Kat, two thousand four hundred eighty-five pesos. Okay, Kat Kat. Next, number ten, Amber, three thousand two hundred sixty-two pesos. Okay, palakpakan natin sa Ate Amber. Palakpakan niyo. Okay, ate, three thousand two hundred something. Next, number nine. Papatak na siya ng four. four thousand two hundred fifty pesos, si Shing. Okay. Congrats, ate. Wow. Baka bagong cellphone yan. <laughs> Okay, next. Siyempre, yung kapatid, ay, ate niya, si, ang susunod number eight, hindi sila magkalayo pag nagsisavings yan. May lamang lang sila ng konti kasi four thousand two hundred, ah, four thousand two hundred fifty. Oh, so mas mababa ka ng konti. Ito, number eight, Ana, four thousand three hundred pesos. Tumaas siya ng fifty pesos. Wow, okay. Next, napapansin niyo po, puro lalaki ang jackpot kasi lagi. Wala pa sila dito. Grabe kasi, ang dami pa nilang sponsor. Next, five thousand something. five thousand two hundred pesos, Saldi. Okay, Saldi. Wow. Next, siyempre lalaki na naman. Si Kukong, five thousand three hundred eighty-five pesos. Next, five thousand four hundred fifty pesos, top five, Lance. Okay, five thousand four hundred fifty pesos. Next, number four, five thousand pa rin, pataas. Ito, uh, gusto kong mag-thank you sa sponsors nito kasi napakalaki ng savings na naidagdag na dito bigla. Almost two thousand. Si Bibe, top four, five thousand eight hundred fifty pesos. Thank you po kay Sir Bobby ng Taiwan. Okay, siyempre, at kay Auntie ng mga savings nila dahil sa every month na five hundred, dito nila nailalagay. Okay. Next, top three. Yung top four, five thousand something. Yung top three, aakyat agad siya ng seven thousand. seven thousand sixty pesos is si Kukoy.
Okay, Kukoy. Oh, next! Top two, top one. Okay, uh, clarification, explanation para dito sa top two at sa top one. Okay? Siyempre, sila yung mga nandito, yung mga games, sponsors, siyempre dyan talaga sila kumukuha ng mga baon nila. Tsaka siyempre, uh, kapag kailangan nila ng mga, uh, yung mga pabili ng kung ano-anong gamit, yon ay talagang nakakahugot sila. So, kukunti ang mga diferensya. So, itong top two ay si Friends. eight thousand ninety pesos. Kasi siyempre ito, yung mga nakukuha niya, talagang binibigay niya lahat. Tapos ako kasi nagbibigay ng baon niya, ng mga kailangan niya, kaya hindi niya talaga na kukuha. So, ito, halo-halo na. Nakikita niyo naman sa lahat ng mga sponsors natin, I believe yung mga nakukuha niya, mga one thousand, nilalagay niya talaga lahat. Number two, eight thousand ninety pesos, ninety-two pesos, friends. Okay, ano kaya ang gagawin mo dyan sa eight thousand ninety-two pesos mo?
Pambili ng gamit sa school.
Wow! Christmas na gamit pa rin. Okay, okay, okay pa rin. Okay, top one. Eh, nakikita nyo naman lagi, magkasama yan. Kung hindi si Kuko, si Lucas, lagi yan talaga magkatandem sa mga sponsors, di ba? May mga kanya-kanya sila sponsors, Kukoy, Friends, halos lahat naman sila. So itong si Lucas talaga, eh, nakaka-jackpot man ito hindi, basta ibibigay niya lagi lahat yan sa savings. So si Lucas, lumaktaw na siya ng nine thousand three hundred ninety pesos. Okay. Lucas, top one, plus five hundred pesos. Okay, palakpakan naman dyan! Kuya, kuya. Kuya, oh, ano kayo paggagamitan ng dati sa nine thousand three hundred something?
Hindi ko alam.
<laughs> Okay, yun. So, ito kuya. So, syempre, uh, bilang tatay nila ako po nagta-thank you. Uh, at saka sa lahat ng mga players namin, sa lahat ng mga sponsors namin. Especially kay Auntie kasi nakuha nila five hundred. Ang totoo niyan, dyan nila na ilalagay. Kaya meron silang savings. Bye-bye! Wow!